Yan po ang aking plataporma. Uh, ako po'y naniniwala na marami pa rin pong mga pulis na matitino. At uh, huwag niyo lamang hunggalanin man natin yung mga tanong na narahin din ako. Okay, first question. Nico? Yes, sir, Nico. Nico Bagsic. Magandang umaga po, sir. Sir, na-mention niyo po dyan po sa speech niyo na you're in favor of rehabilitation po, ano, when it comes to uh, um, the drug addicts po. Does this mean na you don't agree po with the war on drugs of former President Rodrigo Duterte na liguli mo po yung napatay? Ay, hindi po. Ako po'y naniniwala doon sa ginawa niya kasi ho, nakabuti dito sa akin. Pero ngayon po, ang sa akin naman, bigyan din natin ng pag-asang ma-rehab yung mga addicts. Kasi po, maski na mga addicts yan, meron pa rin pamilyang nagmamahal sa kanila. Bigyan din natin ng pag-asang makabalik sila sa lipunan. Follow up na na po, sir. Paano po natin sila mabibigyan ng pagkakataon na makabalik sa dito na natin? Ay, eh, kailangan nun. Uh, Rehabilitin kung papatay na po. Wala naman po ako sinasabing papatayan. <laughs> at sinabi ko po, hulihin at parihab huliin sila para mabigyan sila ng pag-asa. Kailangan, sa akin ho kasi, ayaw ko nung hinuli ko, pinatay ko. Ayaw ko lang Gusto ko, mabigyan sila ng pag-asa. At tingin ko naman po, tama din yun at sinasabi. Kung mali po, patawarin niyo ako. Okay. Sir, magandang maga po. Yes, sir. Michael Rogas po, from Radio Pilipinas. Pinapakit yes. po ninyo yung mga plataforma kanina. At, Isa lang po, plataforma ko, no, please. Uh, po. Uh, sir, bilang po isang artista, uh, meron po ba kayong kakayahan na gumawa po ng isang uh, panukalang batas para po sa ganun ay uh, ma-drop po at maipasa sa Senado ito po mga binabanggit po ninyong plataforma na ito? Opo. Bakit naman po hindi? Uh, yun nga po ang nakakasakit minsan. Kasi po, ang tingin sa lahat sa amin, kami mga artista lang. Makikipagtulungan naman po siguro ako sa aking mga abogado. Makikipagtulungan naman po ako sa kapulisan. Ideya. Lahat po yan. Hindi ko naman po aakuin lahat siya na gagawin ko na agad na patas. Kailangan po, meron akong uh, oras din na magpag usak sa kanila para maiayos ko ang dapat maayos. Sir, follow-up question lang mo po. Opo. Uh, aside po sa pagiging artista, ano pa po yung inyong experience na maaari kong uh, maging ng mga botante para po kayo ay iboto? Uh, simple lamang po. Siguro po sa loob ng ilang taon na pagkikot ko po, po sa buong Pilipinas nakikita at nakakausap ko naman po at nalalamang po kung ano mga hinahing na mga tao. At yun po ang aking uh, yung po ng aking pinakahawakan dahil nga po ako'y babat hanggang sa grassroots grass po ang pinupuntahan ko. Nalalaman ko po kung ano ang kanilang pangangailangan, kung ano po ang kanilang hinaing. Hinihingi nila sa kanilang mga lugar na babawasan ng mga addicts. Tumarami na naman po, nagkalat na naman kung saan-saan Kaya kung maaari po, kung ako po'y mabibigyan nila ng pagkakataon, eh gagawin ko po ang lahat. Tatanggalin ko po ang pagod sa aking katawan para maiayos ko po kung ano yung mga hinaing, lalo na po ng mga magulang. Gusto rin po? Okay. Sure yan? cbn Ma'am. Yes, sir. Magandang hapon po. Sir? Uh, maliban dun sa gagawin ninyo, kung kayo'y mananalo, tapos ang senador, sabi niyo kayo sa mga abogado, okay. sa mga polis. Okay. Pero bago yun, sir, uh, during the campaign, okay. hapang uh, ngayon, nililigaw kayo ng mga botante ano yung mga paghahanda na ginagawa po ninyo uh, para uh, eventually, sa possibility na magiging senador kayo, pagkatapos po ay, uh, syempre, from time to time, natatanong kayo, posibleng maharap kayo sa debate. Ano po yung mga paghahanda po ninyo? Eh, pinaghahandaan ko po, yung lamang pong nasa aking puso at nasa aking isipan ng po at nalalaman ko. Realidad po. Yun po ang hindi mawawala sa akin, ang realidad. Kasi po, nagkalan na naman ng korupsyon dito. Eh, pagka ang korupsyon po nandyan, ang krimen po hindi mawawala. Kapag ang corruption po nandyan, lalo pong maghihirap yung maghihirap. At kapag yung corruption nandyan, mapupunta na naman at maiisip na naman nilang bumalik sa droga. Kasi yun ang pantanggal ng kanilang pag-iisip sa kanilang kahirapan na nangyayari. Sir Philip, ano yung main motivation ninyo? Bakit sa dulo, naisip nyo magsesenador ako? Bakit hindi ibang posisyon na mas nakadirekta na sa tao? Bakit po, Senador? Ang totoo po, mga tao po ang nagsabi sa akin, tumakbo ko, Senador. Mga helpless and the hopeless po, ang nagsasabi sa akin, tumakbo ako, Senador. Yun po ang nagpapalakas ng loob ko. Una, ang ating Panginoon Diyos. Pangalawa, ang mga tao. So, if ever po, kung ano man po mangyari, Captain. I will you, run as a senator. I will run. I will join the race. And I will finish my race whether I win or lose. Thank you very much. Thank you, Paul. Thank you very much. Thank you, Paul. Thank you, sir. Salamat, Paul, sa inyo lahat. Next one word. Next one word, question, sir. Ma'am. Hi, sir. Uh, good afternoon po. Uh, you mentioned, sir, yung platform on peace and order and okay. you also mentioned yung sa drug rehabilitation. But okay. What specific bills do you have in mind po sa ngayon? Uh, sa ngayon, no, uh, gusto ko talaga yung sa rehabilitation ng mga addicts. Gusto, gusto ko sila mapigyan ng pag-asa kasi. Kagaya ng sinabi ko, paulit-ulit ko sinasabi, may nagmamahal din mga pamilya yan. Uh, bigyan natin sila ng na pagkakataon. Pag hindi pa sila hindi pa sila tuminuto sa uh, sa anong yan, eh paano na yung bill na, uh, bill na gagawin mo for them para sa mga tao? Kailangan may ayos ang mga may pangangailangan sa buhay. Tanggalin natin ang kahirapan, tulungan natin sila magkatrabaho, hindi sila mag-iisip pa sa droga.